Uy, yung mata. <laughs> Uy. Bakit siya lang daw? Oh, oh, oh. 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 Hmm. Ikaw din, ngat-ngat ka rin. Sam. Si Sam Sam kahit matakaw to, ano yun. Hindi siya yung agad-agad na ano yun. Tilap-tilap muna siya.
Mabini.
Hmm. Siguro hindi pinapahalik yan. Kanina pa nag-aaway kami yung dalawa na yan. Kanina pa nag-aaway, tiyan mo. Patingin-tingin. Kunwari sila bate, oh. Kanina pa yan, di ko lang na-videoan niya. Maganda yung karatihan nila kanina yan. Kanina. Ma-pride si babae, tiyan mo nasa taas. Nagpakumbaba si boy. Hmm. Huwag ka daw lalapit-lapit sa akin mamaya. May batang tulog. <laughs> Natutulog na yun eh. Kawawa gumaning latot na yan pala yung binubula-bula kanina pa. Kala ko naglalaro lang yan. Tumatalsik talaga. <laughs> Tingnan mo naman. Tinatok. Oo. Ta. Huwag mo lang iakyat yan dito. Oo. Ala. Binubul. Buhay pa ata. Pero umiiyak-iyak pa. Wawa tong samsam pinaglaro-laruan talaga.
Suffering from the frequent floods that cause death, injury, and destruction to your property, explained the voice. Shall I tell them of this voice asked Ago? You may, Ago.
<laughs>
The voice answered. This place shall progress.
Kumakain ng ulo. Kasasabid. Sam. Sam. Tumahimik. Ay. Tumahimik. Mm-mm.
Ka.
Napapabayaan na yan.
Itsura.
Wala pang ligo. Ano ba yan? Ang baho-baho.
La, baho daw pala. Yak, baho. Tapos diyan ka sa kama.
Di ba, baby Sam? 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 Di ba wala kang ligo? Ilang linggo na? Oh, oo, lalapit pa yan. <laughs> Kaya mo pa?